Yan, itlog na ano. Ayaw mo na itlog na brown. Itlog na brown. Yan na, puro brown yan ah.
Lalaki ba?
Ah, masarap ang alam ko, masarap ang magkano ang itlog na brown, ano, 3, 12?
Dos.
Oh.
13 bago.
13, oh. Masarap kasi ang itlog na brown, minsan double itlog na brown. Yan ang mga gusto ng mga ano. <clears throat> Bibili kami ng aking asawa. Wala nang mga stock sa bahay. Kaya kami nag-grocery na konti lang naman. Konti lang naman namin ginagrocery. Yan, soft drinks.
Wala naman,
Sprite. Oh. Tatlo na yata ito.
Parang
Ano yan? Mirinda. Mura no, 10 ano lang. Pabili na rin ng tubig. Ito yung mga ano. Ano ba yung mga alak ba ito? Ano? Yung mga Toblerone. Pasalubong sa Pilipinas. At chocolate. Pasalubong sa Pilipinas. Yun, water. Kami ng water. Ha? Yan nasa ilalim. Ayun, sa isa pa. 5 yung isa, 5.
Lang to, oh.
Ha?
390.
Ah, sige, yan na lang. Oh. Mas mura-mura. Tubig din naman yan.
Isot mo yung
Mga pasalubong sa Pilipinas, mga chocolate. Yan, mga mura, oh. Mga sale. Yan po. Hello guys, namimili kami ng ano, bibili ako ng kape. Coffee ko.
Mga tissue. Kaya kailangan lagi po namin ng mga tissue lagi. Importante ang tissue. Kaya bumili na kami ng tissue. Ah, yun, mga aking paborito. Downy. Kailangan lagi may Downy ang aming damit para bumango-bango. Ay, bibili na rin. Ah, ayan, may mga Clorox din din eh, oh. Clorox. May mga Downy. Oh, Downy. Tayo ng mga mura-murang Downy. Yan naman po yung mga mababango yung Downy yan. Kahit na ano. Kailangan po lagi nagda-Downy kami, maano sa mabango sa katawan.